Hello po, ako si John, thirteen years kidney transplant. Marami kasing nagtatanong sa akin, marami rin nagme-message sa akin, marami rin akong nababasa sa Facebook page um, regarding sa kidney transplant. Ang palaging tinatanong nila sa akin, if pwede bang kumain ng ganito, pwede bang gawin yung ganito, pwede pa, pwede ba akong, pwede ba akong mag-jogging after ng kidney transplant ko, pwede ba akong mag-basketball after kidney transplant ko, pwede ba akong kumain ng prutas, pwede ba akong kumain ng baboy, pwede ba akong kumain ng isda, pwede ba akong kumain ng gulay, and so on and so forth. Um, ito, based lang sa personal experience ko and based na rin sa mga pinagdaanan ko, ang masasuggest ko lang po sa inyo, uulitin ko po, isasuggest ko lang po ito, nasa inyo na po kung susundin nyo po or hindi. Lalong-lalo na sa mga magpapa-kidney transplant, lalong-lalo na din sa mga bago pa lang kidney transplant, yung wala pang isang taon, yung wala pang six months, nasa one year, nasa one month pa lang ng kidney transplant nila, or two months, three months. Ang gusto nila eh kung pwede ba, ba silang mag-basketball. Una sa lahat, eh, sa, sa basketball po, eh, physical game po yan. Maaaring matamaan po ang kidney natin, lalong-lalo na po sa tulad nyo ng mga bago pa lang kidney transplant. Naalala ko, nag-basketball ako after two years or three years yata. Pero ang sabi sa akin ng doktor, pwede raw ako mag-basketball as long as na hindi matatamaan yung kidney ko. Pero hindi natin maiiwasan yon, lalong-lalo na sa basketball kasi physical game yan. Ang sabi sa akin ng doktor ko, yung tamang shooting lang, yung mga, yung mga tirang Klay Thompson lang, mga tirang Stephen Curry lang, huwag yung mga LeBron James, yung talagang dikdikan sa loob, depensahan sa loob. Hanggat maaari, iingatan pa rin po natin ang kidney natin. Ulitin ko po, after three years ako makidney transplant, nakapag-basketball po ako. Pero sa mga bago pa lang po, na nasa one year pa lang po, kung, kung ako po masusunod, kung susundin nyo po ako, wag muna po kayo mag-basketball. Kahit shooting-shooting lang, wag po sana. Kasi hindi pa nahihilom ang sugat nyo eh. Isipin nyo na lang sugat yan. Isipin nyo na lang na bali yan. Na once sa tamaan, na once na, ma, na, na masiko, eh maaaring maapektuhan po. Isipin nyo na lang na bagong opera lang kayo sa braso nyo, mga ganun, mga sugat, ganyan, ganyan. Then, sabi nila, pwede raw, pwede ba raw mag-running after kidney transplant nila ng ano, ng one month pa lang sila, wag mo po na sana. Pero, kung talagang ayaw nyo maniwala sa akin, pwede po kayo humingi ng advice sa nephro nyo.
Humingi po kayo ng clearance. Kung talagang, kung talagang hapit na hapit kayo mag-basketball, hapit na hapit kayo mag-exercise, humingi po kayo ng clearance sa doktor. Pero ako na po nagsasabi sa inyo, huwag niyo muna pong gawin yon. And then, sabi nila, pwede bang mag-travel, magbakasyon kung saan-saan after one month nilang kidney transplant. Kung ako po masusunod, huwag po mo sana kung hindi naman po importante. Kung hindi naman po importante yung pupuntahan nyo, hanggat maaari, nasa bahay muna kayo ng one year. Um, magpalakas kayo, magpagaling kayo. Um, isipin nyo po na bagong transplant kayo, mababa pa po yung immune system nyo, umiinom pa po kayo ng immuno, yung, yung mga immuno, basta yung mga ganun-ganon na nakakababa po ng immune system. Uh, madali kayo makapitan ng sakit, ma- mahawaan ng virus or kahit sino man tao na may sakit, mahawaan po tayo. Mas pipiliin ko pa po na nasa bahay kayo. And then sa mga pagkain naman po, palagi kong sinasabi, lahat naman po pwede natin kainin. Lahat pwede natin kainin, baboy. Pero may limitasyon, di ba? Unti-unti lang ang kain at syempre bihira lang po. Kung kaya nyong iwasan, iwasan nyo po hanggat maaari. Pwede ba magkape? Pwede, pero bihira pala po. Ulitin ko po, hindi po ako doktor, based lang po sa experience ko at, and gusto ko lang po i-share sa inyo. Ano pa ba? Uh, pwede bang kung saan-saan pumunta, mga ganyan. Basta, ang tip ko lang po sa inyo, ito, ang lagi nyo pong iisipin, kapag bago kayong transplant, mababa ang immune system nyo, madali ang kayo makapitan ng sakit. Mas mabuting nasa bahay muna kayo, magpalakas, iwasan nyo muna yung mga physical na ginagawa nyo noon, and maniwala kayo sa akin, once na maging okay kayo, lahat magagawa nyo na. Yun lang po, ingat po palagi and God bless po.